Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Kaagapay, kamusta ang uh, tulog mo? Mahimbing po ba o medyo puyat? Alam nyo, may nabasa po ako na isang artikulo. Ayon po sa ginawang pag-aaral ng uh, Milieu Insight noong uh, twenty twenty-three, alam nyo bang fifty-six percent ng mga Pinoy ay may tinatawag na sleep deprivation o walang sapat na oras ng tulog? Ito rin po ang dahilan kung bakit tayong mga Pilipino ang itinuturing na most sleep-deprived people in Southeast Asia. Ayon pa sa mga eksperto, ang uh, recommended po na haba ng tulog ay mula pito hanggang siyam na oras, lalo na sa mga katulad nating adult. Nako, parang uh, kasama na po ako dun sa fifty-six percent na may sleep deprivation dahil sa totoo lang, ang pinakamahaba ko na pong tulog ay nasa lima hanggang anim na oras lang. Dahil din dito, marami sa atin ang may kondisyon na tinatawag na insomnia. Isa pong sleep disorder na kung saan kahit anong gawin ng isang individual, eh hirap pa rin makakuha ng tulog. Maraming dahilan kung bakit hirap makatulog ang isang tao. At isa na po dyan ay ang labis na pangamba, lalo na kung maraming iniisip o minsan nakakaramdam ng takot. Pero may isa pong karakter sa Biblia ang humarap sa takot at pangamba. Pero siya po ay tunay na nagtiwala sa Panginoon. Siya po ay walang iba kundi si Haring David. Kung kayo po ay may Biblia sa inyong tabi o Bible app sa ginagamit niyong gadget, samahan niyo po akong basahin ang mga awit, Kabanata dalawampu't pito, mga talata isa hanggang apat. Mga awit, Kabanata dalawampu't pito, mga talata isa hanggang apat. Babasahin ko po sa ang Bible Pinoy Version. Si Lord ang ilaw ko at ang nagliligtas sa akin. Kanino ako matatakot? Si Lord ang nagpoprotect sa akin. Hindi ako matatakot kanino man. Pag sinaktan ako ng taong masama at nagtry na patayin ako, sila na kalaban at kaaway nga, babagsak sila at matatalo. Kahit isang batalyon ang nakapalibot sa akin, wala ang mga yan, hindi ako matatakot. Kahit pa sumabak ako sa gyera, sa Diyos pa rin ang aking tiwala.
Isang bagay lang ang hinihingi ko kay Lord, bagay na gustong-gusto ko, ang tumira sa bahay ni Lord araw-araw ng buhay ko, makita ang ganda niya at mag-pray sa temple niya. Mga kaagapay, ang uh, takot at pag-aalala ay ilan po sa mga pinakamalaking problema na ating kinakaharap. Karaniwan po tayong nag-o-overthink tungkol sa seguridad sa ating kaperahan, sa ating pamilya, sa ating career, at maging sa ating kalusugan. Pero sinabi din po ng Panginoon na dapat tayo ay hindi mabalisa sa anumang bagay. Bagkus, sa lahat ng ito ay piliin nating manalangin at magpasalamat sa Kanya kahit na sa mga kinakaharap na challenges, at ang Kanyang kapayapaan ay mapapasa atin. Dito din po natin makikita ang isang napaka-personal o intimate connection ni Haring David sa Diyos. Siya ang kanyang liwanag, kaligtasan at tagapagtanggol. Isinulat pa niya ang tungkol sa pagtitiwala sa gitna ng panganib. Tunay nga na ang panalangin ay nagpapaalis ng takot. Ang faith at ang fear ay nasa magkasalungat na mga spectrum. Dapat nating piliin na manampalataya sa kabutihan at kapangyarihan ng ating Panginoon. Kaya kapag tayo po ay dumadanas ng challenges sa life, huwag po tayong tumutok agad sa mga problema. Piliin po nating mag-focus sa Panginoon. Si King David ay nagkaroon din po ng matitinding problema nang isulat niya itong ating binasang verses. Ang Diyos ang naging gabay niya sa panahon ng kaguluhan. Iniangkla ni David ang kanyang mga panalangin sa katangian ng Diyos. Siya ay nagpasakop sa kalooban ni Lord. Tayo, kadalasan, mayroon po tayong tendency na gawin ang mga bagay sa ating sariling mga kakayahan at suwayin po ang mga utos ng Diyos upang mapawi yung nararamdaman nating frustrations at galit. Ang root cause po ng takot ay ang ating pagnanais na kontrolin ang mga bagay. Ang maniwala at hindi sumusunod ay hindi tunay na paniniwala o faith. Remember, si Lord po ay kakampi natin at ang gustong gawin ng kaaway ay pagdudahan natin ang pag-ibig ng Diyos. Sa talata apat, may isang bagay o one thing na hinihiling si King David. Ang one thing ni David, ang kanyang layunin sa buhay ay hindi ang maging hari, ngunit upang siya ay makapanirahan sa bahay ng Panginoon sa lahat ng mga araw upang mamasdan ang kagandahan ng Panginoon at sumangguni po sa kanyang templo.
Ang pinakadakilang pagpapala para kay King David ay ang presensya ng Diyos at wala ng iba. Ito po ang kanyang buong pinagkakaabalahan. Ito na po yung kanyang lifestyle, ano? Ang sumamba at pagmasdan ang kagandahan ng Lord. Para po sa kanya, ang presensya ng Diyos ay may proteksyon, katiwasayan at katagumpayan. Hiniling ni David na huwag siyang pagtaguan, itakwil at pabayaan ng Diyos. Kung tutuusin, isa po itong desperate call sa Diyos. Gayunpaman, napakalaki ng pag-ibig ng Panginoon sa atin na kahit na biguin tayo ng mga tao, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Nawa kaagapay, anuman yung ating takot at pangamba ay ating isuko sa Panginoon at ang kanyang kapayapaan at pag-ibig ang siyang maghari sa bawat isa. Kaagapay, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Samahan niyo po uli kami bukas sa kaparehong oras, five to five thirty A M. Dito lang po yan sa inyong Agapay ng Sambayanan, seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Ako po ang inyong nakasama, Arwel Mendoza. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Pagpalain ka ng Panginoon.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa.
Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.